Ayan guys, welcome to my vlog. Today's video guys, tayo ay magluluto ng pasta guys. Itong pasta guys ay merong mushroom, may corn, merong bell pepper na red, may bell pepper na yellow, may bell pepper na green. Kumpleto siya. At saka may manok yan guys, okay? Intro lang muna ito guys. Bye-bye! Magluluto tayo guys ng pasta, pero yung manok niya, binoil ko yan, pero ito fry ko muna. Nilalagay ko yung carrots. Ito fry rin natin yan. Madali lang yan. Guys, maglalagay tayo ng maraming vegetable para masarap. Mushroom, tapos bell pepper na red, bell pepper na green, bell pepper na yellow. O, di ba kumpleto yan? Masarap pag maraming mga ano, halo-halo ang ano, ating pasta. Depende rin naman sa inyo kung gusto niyo lagyan ng vegetable o hindi. Gusto ko sa pasta guys, maraming vegetable. Pwede naman hindi niyo lagyan ng vegetable. Pwede rin lagyan. Ang purpose ko dito para maging healthy. Igisa naman tayo sibuyas saka bawang, tapos gagawa tayo ng sauce ng pasta. Gamit pala ako ng cooking cream guys. Ilagay ko muna ito. Cooking cream. Kailangan niya meron tayong cooking cream pag nagluluto tayo ng pasta. At syempre guys, maglalagay ako ng Maggi cubes dito. Yung itim-itim dyan guys, huwag niyo pansinin yan, sibuyas yan eh. Muntik na masunog pag gisa ko ng sauce. At saka siyempre guys, maglalagay pa rin ako dito ng corn. Pag maraming vegetable, healthy yan. Tapos imimekos-mekos lang natin. Siyempre maglalagay tayo ng black pepper. Ayan. Imimekos-mekos lang yan natin. Siyempre maglalagay tayo ng mozzarella cheese. Para creamy. Creamy naman siya, pero mas maganda yung maraming cheese. Di ba? Maraming cheese, mas masarap. Siyempre, salt. Konti lang.
Tapos yan, patuloy pa rin ang pagmemekos-mekos. Dahil ganito na siya, guys, pwede na natin ilagay yung ating pinirito na manok. Tapos, vegetable. Memekos-mekos na natin dito. Ayan, guys, ilagay na natin yung mga vegetable. Siyempre, imemekos-mekos natin yan. Marami akong ginawang sauce. Grabe, sauce niyang dami. Wala pa dito macaroni. Paano kung lagyan ko ito ng macaroni? Hindi na magkasya. Guys, yung ating pasta, grabe, puno. Puno yung ano ko, pero hindi rin naubos ito, pero gawin ko rin na next time. Guys, very creamy. Creamy na pasta. Guys, ipa-remind ko lang sa inyo sa ano, sa ayaw ng mga vegetable, pwede naman walang vegetable, manok lang. Saka cheese. Pero dahil ako mahilig ako sa vegetable, mushroom, nilalagyan ko yan siya. Ang dami, grabe. <laughs> Ayan.